May bumisita sa COMELEC kanina.
Ako mismo gusto ko mag-file para mapatunayan ko sa COMELEC na ginagalang ko kanilang batas.
Tungkol saan po ba yung final ninyo?
Nalaman ko yung mga volunteers ko na talagang anti-corruption advocates ay sila ay, ay, ay gumawa nga nitong iPad for advocacy.
Sige nga po, madam, paki-explain sa taong bayan kung paano nadamay ang pangalan ninyo sa isyong yan.
It's a long explanation.
Kung sa bagay, konti lang oras natin. Eto na lang po, ano po ba ang lesson na natutunan nyo dito?
At malaking lesson para sa akin ito na malaman pala na ang taong bayan ay hungry for iPad.
Say that again!
Na ang taong bayan ay hungry for iPad.
<laughs> Kinakain na palang iPad.